Mayroon bang history ng type one diabetes sa inyong pamilya? Bantayan ang iyong anak laban sa panganib ng sakit na ito na kadalasang namamana o dahil sa genes at dahil sa ilang uri ng virus. Mahalagang alam ng mga magulang ang sumusunod na sintomas para ito ay maaksyonan kaagad.
No? So una, sa mga bata, ihi sila ng ihi. No? Ihi ng ihi, so yung mga naka-diaper pa, panay change si mommy or si daddy ng diaper kasi laging puno. No? Ihi sila ng ihi. Um, doon naman sa mga previously toilet-trained children, uh, nakikita na may bedwetting na sila sa gabi o kaya gising sila ng gising sa gabi kasi lagi silang naiihi. No? So talagang marami sila umihi. No? At dahil dyan, yung second symptom natin, uhaw na uhaw naman sila. No? Uhaw na uhaw kasi may dehydration na kaiihi nila. Uh, third symptom, merong drastic weight loss or uh, significant weight loss. In a matter of weeks, talagang pwedeng bumagsak yung kanilang timbang na kahit na yung fourth symptom natin, kahit sila ng kain. No? So may weight loss, sobrang significant kahit nakain sila ng kain.
Kapag nakapansin ng mga nabanggit na senyales, dalhin kaagad sa doktor ang anak dahil maaaring ikamatay ng bata kapag hindi ito naagapan. At kapag na-diagnose na ng diabetes ang anak, siguraduhin nakokontrol ang blood sugar nito sa pamamagitan ng insulin treatment, maayos na diet at exercise.
So makikita rin nila kapag hindi maganda yung management, hindi maganda yung glucose control ng mga bata, or hindi sila compliant sa kanilang insulin regimen, maaaring magkaroon ng complications sa mata, yung diabetic retinopathy. So visual impairment, which may lead to blindness, no? Yun yung mga complications. Sa kidney, pwede silang mag, uh, to the point na pwedeng magkaroon ng dialysis, no? Chronic dialysis, and may, uh, baka kailangan din nila ng kidney transplant kung talagang nasira na yung kidneys. And then also, pwede rin magkaroon ng heart disease, stroke, hypertension, um, maaari din yung neuropathy na tinatawag, peripheral neuropathy, no? So, pwedeng um, yung pain sensation nila, vibration senses, uh, pwedeng mag-change yan doon sa mga dulo ng mga paa o kaya ng kamay. Maaaring magkasugat, at kapag ka chronic na yung sugat, may lead to even amputation sa mga bata.
Parami ng parami ang naitatalang kaso ng type two diabetes sa mga batang nagkakaedad sampu pataas dahil mas maraming kabataan ngayon ang obese at madalang ang pisikal na aktibidad.
High risk, syempre, yung mga overweight and obese na kids. No? So ito yung clinical profile actually ng type two diabetes. These are uh, overweight kids or may, or may childhood obesity. No, kailangan natin talaga ma-recognize na childhood obesity now is a public health concern. No, kasi mataas yung risk nila na magkaroon naman ng type two diabetes.
Apektado ng diabetes ang halos lahat ng body organs ng bata, kagaya ng kanyang mga mata, ugat at kidneys. At habang tumatagal, nagiging malala ang mga komplikasyon nito. Kaya habang maaga, sanayin sa healthy lifestyle ang inyong pamilya.
Kailangan babaan natin ang intake of carbohydrates, calories, of fats, of sugary. Um, uso dyan yung <laughs> laging nagjo-juice or laging nagso-soft drinks yung kids natin. No? So, as much as possible, water. No? Water ay the best talaga for, for the body. And next ay we have to uh, decrease also our consumption of prepackaged food or yung mga delata or processed food. Um, number three naman, um, kailangan damihan ang pagkain ng fruits and vegetables, lean protein. Kailangan din natin yan, no? So, increase exercise. So, it is recommended na meron uh, yung kids and adults ng at least sixty minutes of moderate to vigorous exercise daily. So, hindi naman kailangan tuloy-tuloy na sixty minutes, no? Basta at least one hour a day. And make it a family affair also to have uh, physical activities. No? So, maaaring mag-schedule yung pamilya ng walking, jogging, o kaya uh, involve yourself into sports, no? Para dun sa inyong mga anak.